Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Sa pagkakataong ito, tila sa mismong Senado, may namumuong tensyon. Ayon sa isang viral post na ibinahagi sa isang Facebook account, ang pasabog ni Senator Ping Lacson tungkol sa tila de facto dismissal ng impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Aba, hindi lang yan usapang legal, usapang prinsipyo, usapang proseso, at usapang kapangyarihan na raw ito. Ganito ang nangyari. Pebrero 5, 2025, ipinasa ng Kamara sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay VP Sara Duterte. Pero ngayon, Hunyo na at sa darating na Hunyo 11 pa lang daw ito tatalakayin sa plenaryo. More than 4 months delay. Ngayon, ang tanong, forthwith ba yan? Sabi ng konstitusyon, the Senate shall proceed forthwith. Eh kung 4 na buwan na ang lumipas, baka for later ang ibig nilang sabihin. At eto pa, July 13 ang adjournment ng 19th Congress. Ibig sabihin, 3 session days na lang ang natitira. Tapos hindi pa kinokonsidera ang pag-convene bilang impeachment court. Eto na nga, biglang pumutok ang pahayag ni Senator Ping Lacson. Ayon sa kanya, kung ituturing daw ng Senado na de facto dismissed ang complaint nang walang formal na pagdinig, ito raw ay isang pag-agaw ng kapangyarihan or in his words, a clear attempt to usurp the authority of the impeachment court. Ang matindi pa, binanatan din umano ni Lacson si Senate President Chiz Escudero ata. Bakit daw tila ayaw mag-convene bilang impeachment court? 3 session days na lang, sabi niya. At kapag hindi ito nagalaw ngayon, hindi na ito pwedeng i-transfer sa 20th Congress. At kapag ganun ang nangyari, lagot! Ang tanong, bakit parang minamadali ang paglibing sa kaso? May nagsasabing baka raw protektado si VP Sara. May ibang nagsasabing baka raw ayaw ni Chiz makaladkad sa political drama. Pero sabi ng iba, ang totoo raw, may nagkakalkulahan na. Ngayon, sabak naman si Senator Bato Dela Rosa. Aba, hindi rin nagpahuli. Ayon sa report, maghahain daw siya ng resolution na magdedeklarang de facto dismissed na ang impeachment complaint. Ang dahilan, delayed daw ang Senado sa pag-aksyon. Sabi sa draft resolution niya, ang pagkaantala ay paglabag umano sa constitutional requirement na agad umaksyon.
Sabi ng ilan, may punto si Bato, pero ang tanong ng mas marami, pwede ba talagang i-dismiss ang impeachment complaint sa pamamagitan lang ng resolusyon ng ilang senador? Eh hindi ba dapat impeachment court mismo magdesisyon, hindi yung Senado bilang regular chamber? Legal shortcut ba ito o tunay na protection sa karapatan ng respondent na si VP Sara? Dito papasok ang opinyon ng ilang netizens. Binibigyang diin nila ang kawalan ng transparency at tila manipulasyon nga raw sa proseso ng Senado. Sabi nga ng ilan, how can the Senate claim impartiality if it refuses to even become a court? Isn't that an invasion of constitutional duty? At dito pumapasok ang Tinig ng Bayan, mga ordinaryong netizens na nagsasabing, paano pa tayo maniniwala sa check and balance? Bakit kapag hindi ka kaalyado, mabilis ang proseso? Pero pag may backer, matagal. Kung ayaw ni Chiz umaksyon, dapat pa ba siyang maging Senate President? Hindi raw ito simpleng delay. Isa raw itong political maneuver disguised as due process. Mga katinig ng bayan, kung iisipin nyo, para itong pelikula, ang bida si VP Sara. Ang mga kontrabida nga raw, yung mga House complainants. May tahimik na director yung Senado at tila may mga lumalabas na whistleblower. Ang problema, mukhang yung script ay hindi sinusunod ng lahat. Sino raw ba ang sumusulat ng ending? Tila hindi ang konstitusyon kundi ang political alliances. At kung tama raw si Lacson, eh baka hindi lang ito political issue. Baka nga raw constitutional crisis na to. Mga katinig ng bayan, malinaw sa mga pahayag na ito na may issue, hindi lang sa bilis ng aksyon, kundi sa direksyon ng Senado bilang institusyon. Kung hindi kikilos ang Senado bilang impeachment court, eh anong silbi ng prosesong pinaghirapan ng Kamara? O may punto ba kasi mareklamo nila kay VP Sara? Kaya ang tanong ko sa inyo, sang-ayon ba kayo sa de facto dismissal ng kaso laban kay VP Sara o dapat bang ituloy ito para makita ang buong katotohanan kahit pa mapanakit sa mga nasa kapangyarihan? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon at huwag kalimutan mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan kung saan ang boses mo ay may halaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, si Lacson at Sotto gusto nila ma-impeach si Sara para mas may chance sila as president at vice president sa 2028 kasi pag dyan si VP sa 2028 ay alam nila na talo sila. Mga senators, wag nyo nang pag-aksayahan ng oras ang impeachment ni VP Sara. Dapat yung ibang problema na lang sa bansa natin ang iyong pagtuunan ng pansin. God bless the Philippines! Tulad ng pondo ni VP sa intelligence, kay BBM nanggaling pero ang sisi kay VP lang. Yung impeachment sa lower house na delay, ang sisi sa Senado.
Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!